Pag tagulan, maraming nagkakasakit and naturally, ospital. And kung masyadong marami ang public or government hospitals, kung minsan dinadala natin ang mga pasyente sa private hospitals. Ang problema dito, pag hindi ka nakabayad o kulang ang pangbayad mo, eh, pwede ka bang i-detain doon sa ospital hanggang hindi ka makapagbayad? Meron tayong Republic Act 9439. Ito yung Anti-Hospital Detention Law at pinoprotektahan ang mga pasyente na hindi makabayad o kulang ng pambayad para lang makalabas ng ospital agad-agad pag sila na ay na-discharge ng doctors. Iisa lang ang kondisyon ng batas na ito para makalabas ka, dapat ay mag-execute ka ng promissory note, kasulatan na nagbibigay ng kasiguruhan sa ospital na in the future ay babayaran mo sila. And matapos magbigay ng promissory note, maari ka nang bigyan ng medical certificate na pwede ka nang lumabas, no? Pero kung minsan yung ospital, palalabasin ka nga, i-withhold naman yung medical records mo. So, dito ay hindi nila pwedeng i-withhold yung medical clearance, medical records, at mga ibang certification basta naka-execute ka na ng promissory note.